Hey guys, decorate ta guys ha. Ah. Gilibog na ko guys unsaon pag-decorate akong Christmas tree. Ah. Tingnan niyo guys, maganda ba? Baka ma-overload na. Ma-overload na guys. Ay, dito pahak. Dito, oh. Dapat ganun. Dapat ganun siya. Dapat pag ganun siya para makuan dito. Lagyan ng decoration dito. Pangit, no? Or ana pala. Ana siya guys. Ano? Lagyan kong star. Star for all season. Lagyan ko ng star dito. Hindi ko alam kung paano ilagay. Ayaw. Ano? Dapat yung malaki pala binili ko. Ay, sus. Pangit. Dapat dito yung ano. Dito yung ano. Dito ko ilagay yung butterfly. Para may tao dito. May nagchat-chat guys. Sino yan? Chatmate ko. Ayun. Lagyan ko pa dito.
Kulang pa ng ano guys. Kulang pa siya guys. Bibili pa ako marami. Ayan. Okay na. Yan lang muna guys. Kulang pa sa budget. Yan lang muna decoration ko ngayon. Kulang pa. Oh, diba? Oh, and meron siyang butterfly. Oh, diba? Charan! Hindi pa siya kompleto. Dalawa ang butterfly ko. Oh, diba? Ganda. Oh, hanggang sa susunod guys, papakita ko sa inyo ang final decorate. Final decoration. Okay? Okay guys. Hanggang sa susunod. <laughs> Bye-bye guys. Hanggang sa susunod kong pag-decorate ng Christmas tree kong cute. Oh, diba? Bye-bye.